Hello guys, good morning. Ayan, so bisitahin natin yung farm po natin. Na-miss ko po kasi guys. And tingnan din natin yung mga alaga nating manok. Matagal natin hindi napakain kasi nandun tayo sa Sanchez Mira. Pero buti pinakain ni nanay. So ayan guys, samahan niyo po ako. Pakita ko din po sa inyo yung ng mga kulungan ng mga baboy natin dati guys. Kung gaano kadami yung baboy natin dati. Punong-puno po yung mga kulungan po natin. Halos walang mapaglagyan. Kaso lang tuwing pupunta po tayo ng farm, naalala ko po yung mga pangyayari doon. So naalala po natin yung pagkawala ng mga baboy natin. Pero yung mga manok pa tayo dito guys. And bisitahin ko din po yung kwan, no? Yung mga alaga kong pang kwan, no? Vermicast. Uh, magpaparami tayo guys. Yun ang sunod nilalagay natin muna dito sa farm kasi hindi pa tayo pwedeng magbaboy. Actually may mga biik pa po nagpapakuha sa atin ngayon, pero hindi pa tayo pwede magbaboy guys. Delikado. Ayan, so nung umalis kami dito hindi pa nakatanim. Ngayon may tanim na, halos two weeks kasi kaming wala dito guys. Pumunta kami ng Sanchez Mira. So malapit na po tayo dito sa farm po namin na maliit. Yan, ito yung farm namin guys. Marami kaming dragon fruit dyan. Madami yan pag namumunga guys. Yan, medyo madumi kasi matagal kaming nawala. So ayan, dito po namin hinukay yung mga baboy ko. Kung makikita nyo po yan, ang daming naghukayan. So walang tayo masyado maririnig guys na ingay. Kahit yung mga manok yata natin dito eh. Wala na. Saan na kaya sila? So ito yung poultry natin dati. Yan, dito po kami nagbako guys. Diyan sa sa malinis na yun na part. Yan, ito guys yung mga kuwan natin, kulungan. Ito punong-puno ito dati guys. Meron tayong dito more than twenty plus na kuwan, no, na mga patining. Saan kaya sila? Pakain muna tayo.
So ito po yung babuyan po natin dati guys. Dati malayo pa lang ako, maingay na sila. Krrrk! Wala na yung mga manok natin. So yan, punong-puno yan dati guys. Dito yung mga breeders natin. Dito sa may mga kulungan na kwan, no? Bakal. Yan. Punong-puno dati. Ngayon tahimik na. Dito guys, uh, mga kwan dito dati. Mga inahin at bar. Hanggang doon sa dulo. So bali thirteen po dati yung kwan natin dito. thirteen yung breeders natin. Tsaka dito mga fattenings po. Dito naman yung mga nanganganak nating baboy dati. Yan. Pati dito guys. So ngayon wala na. Dito nga pala guys yung kwan, no? Yung in-start kong vermicast. Yan. Nagkuhan na siya oh. Nag-decompose na siya. Kaso lang hindi natin nabasa. Eh, sorry. Tingnan natin kung okay pa yung mga bulati. Hindi natin nabasa. Kailangan mabasa. Yan guys, so nandiyan sila oh. Ay, nag-decompose na. Ang bilis nila ah. Ito yung gagawin natin guys na kwan ah. Muna dito sa farm natin. Kaso lang hindi ko pa naharap. Ang bilis niya mag-decompose ah. Yan, dumami na yung mga kwan natin dito. Kung papansin ninyo eh. Lumalim na sila. So kailangan natin diligan guys. Ito gagawin nating vermicast. Yan, dumami na yung mga kwan oh. Mga bulati. So tatrabahuin natin ito guys. Since wala naman tayo masyadong work ngayon. Dito magpaparami lang po muna tayo ng mga kwan po. Mga bulati. Lagyan natin ng ganito para hindi hindi ko ng mga manok. Krrrr!
Ayan yung mga manok natin. Ay, ah, bakit apat na lang yung... Ayun, lima. Malalaki na yan guys. Malalaki ng anak. Grabe, di kakalungkot dito guys. Wala nang ano, wala nang ingay. Ayan, may mga saging din tayo dito. Yan yung mga ibang manok natin, ma. <laughs> Hindi na sila kung ano maamo. Wala nang lumalapit. Ayan, nandyan na sila guys. Pasensya. Ngayon lang tayo nagpakain. Hmm, kain na kaya? Yan guys, may mga nyug din tayo dyan. Saan na kaya yung may ano? May mga sisiw na maliliit. Ayun ang lumapit ng mga manok natin. Yan, nandyan na sila guys. Yan. Itong lima malalaki ng anak ah. Yan ah. Yung puti kaya. Sampu yung sisiw niyang puti eh. Wala, wala ka ng sisiw. Dadalawa na lang. Saan ang mga sisiw mo? Ay, nandyan. Galing. Tatlo. Ano ibang sisiw mo? Yan guys, may mga dumalaga na din tayo dyan. Yung iba po hindi natin manok. <laughs> Wala, apat na lang yung sisiw ng kan. Ay, baka nasa labas pa. Saan na bang magsisiw? Apat na lang? Sampu yan dati, ba't apat na lang? Hindi mo inalagaan ah. Apat na lang. Sayang yung anim na wala. Baka kinain ng daga guys. Yan, ganyan na natin magpakain. Para balik lang ng mga ilang araw.
Then maglagay tayo ng ano, tubig dun sa gagawin nating vermicast. Kasi dapat mas basa-basa po siya guys. Yan, so lagyan natin ng tubig. Basahin natin. Yan. Basahin natin siya guys para kwan. Kasi yung gusto ng mga bulati kwan, no, mamasa-masa. Hindi pwedeng dry sa kanila. Ang bilis na nag-decompose guys. Pero hindi din kailangan guys na kwan, no, na sobrang basa. Kasi malulunod din sila. So yung tama lang. Sana maging okay po itong kuha natin dito. Dito nag-try lang ako guys. Uh, kasi hindi naman ako bumili ng ng bulati guys. Kasi mahal din po eh. Uh, nag-search po ako three fifty to eight hundred per kilo po. So since nakita natin dito sa paligid madami naman, dito na lang po tayo nag-start. So dito yung purpose ko dito, magpadami lang muna. Para kapag nilagyan natin ito lahat dyan, yung mga kulungan natin ay may pagkukunan na tayo. Medyo mahirap lang mag-prepare po ng kuwan nila, substrate. Yun lang ang matrabahong part. So medyo tagalan natin na basahin kasi makapal siya. Saka mga two weeks tayong wala, hindi na basa ito. So wala namang problema dito sa paglagayan natin guys kasi kuwan naman siya. May exit naman yung tubig niya. So kapag na-over natin, bababa lang naman yan.
Update po ako sa inyo pag maging successful po itong ginawa po natin dito. Baka gamitin po natin for three years po ito na ganito muna. Or kung maganda po yung, kung okay naman po yung income natin dito, baka ito na po, baka hindi na tayo magbaboy. Kita din tayo mamaya kung baka may mga nag-itlog na sa manok natin. So ayan, busy-busy tayo guys. Madami tayong pwedeng gawin. Siguro po mga one kilo to two kilos na po yung kuha natin dito, nilagay natin bulate. Mga nahuli lang natin yun dito sa palibot. Madami pala dito guys. So medyo sagarin na natin yung pagbasa natin dito para hindi natin araw-araw nga didiligan. Kasi marami din tayong ginagawa. Naghahanap po muna ako guys ng mga maaaring pwedeng gawing substrate para dito gawa tayo. Lahat itong mga kulungan natin, lalagyan natin ng substrate yan. Pero kailangan po natin ng mga saging, manure ng kalabaw, uh, mga bulok na dayami. So yun po. Mga dahon. Yun po yung kailangan natin guys. So ayan, basahin na natin ng husto. Kasi medyo matatagalan tayo. So, hindi na natin masyado makita yung ganong kadaming bulati dito guys. Kasi nga nagkalat na sila dyan. Pero madami na po yan. Baka nasa ilalim na po sila. Basahin lang natin ng maigi.
Kapag tuyo din kasi ito guys, uh, maaaring kung ano, mga kalaban kasi natin dito yung kung ano, mga langgam, lalanggamin sila. Langgam, manok, yan po yung mga kalaban po. So mga ilang buwan na lang magkakaroon na tayo ng vermicast. Yan, nandun na yung mga manok natin, kumakain na sila guys. Sayang yung space kasi natin dito. Malawak din to guys, sayang. Kailangan natin ma-maximize para kung ano, hindi sayang. Kung anong pwede natin na production na gawin dito. Yan, thank you guys. Pasyalan natin ulit itong manok habang kinukuha natin doon. Wala, apat na lang talaga. Apat na lang kayo. Apat na lang yung sisiw na natira guys. Ayan, so three hundred twenty-seven square meters guys yung lote natin dito. So ito guys, yung mga kuha natin dito, itong gagawin natin mga substrate kapag kapag uh, okay na po yung mga bunga nila. So wala po tayong magiging basura, ano. Papakinabangan po natin lahat. Ayan, thank you for watching guys.